Okay mga kasanggot, kumusta kayo? So ngayong araw, magtatanim muna tayo para may ani, ana, may anihin. Oh. So mga katropa ko tong mga kasama na ko ngayon.
Okay.
Itong mga, mga sakop namin nga may klaro pero ay siguro. Kahit anong trabaho mga kasanggot, pasukan natin kay para nga mabuhay. So okay mga kasanggot, ito ang buhay probinsya. So itong buhay sa mga mahirap, palagi na lang ano, gumagapang. <laughs> Kaya siyempre, hindi ta, hindi ka magsikap, hindi ka kakain. Nang hindi katulad sa ibang bansa ba nga mga mahirap, uh, mahirap doon, tagsa-tagsang service.
Oo.
So dito sa atin niya wala. Kailangan
Lugi lang tayo dito, puro sleeper.
oh, puro sa ano, service natin dito, puro sinilas. So ito ang kwan para nga mag mabuhay tayo, kailangan nga magsikap magsikap ta, magtanim.
Sikap muna.
Ah, uh, ang problema lang ito kay hindi atin ang tinaniman. <laughs> <laughs> Nag-ano lang, so na na, kasi tawagan eh, ng
Uh, ng alipin.
no, mga alipin lang tayo ngayon.
<laughs> Uh.
So itong ginataniman namin mga kasanggot ito sa area sa mga kang ano to kay Sigura, kang Michael Sigura. Oh. Nandito ta sa area niya ngayon kasi nag-ano ta, nagtanggap ta ng mga taniman para nga maka bili, bili na tayo ng bigas.
Bili ulam.
So bak, bak, baka sa Saudi mayroong taniman. Ah.
Saudi.
Oh, <laughs> pupunta kami diyan, <laughs> nanim kami.
<laughs> Yung desierto, desierto doon mo sa.
Ha?
<laughs>
Maganda gusto na ko taniman og kan kay wala wala kahoy dito. Okay mga kasanggot, kumusta kayo? So ngayon nga araw gagawa tayo ng atin naman mga kakain. So kay iba naman to mga kasanggot dahil mukain naman may mga damo. Maghanap kami ng Balansori. Gagawa tayo ng karnibal. So samahan nyo kami sa paghanap ng Balansori. Marami dito sa ano. So ito mga kasanggot ang Balansori. Ng murag andyan sa Balansori. So ito ang ating kailangan kasi ang iyang iyang tinik <laughs> hindi pa no matigas.
Ah, yung mga maliliit pa.
Oh. Maliit pa siya. So well, ito ang kwan, mas uh, masarap to kainin. So kahit di may ma'am kakain to. Ito mga kasanggot, oh. Balansori. Gagawin natin karnibal.
Para malunggay ito, boss. Oh.
Ah, dili na sa kuan na.
Yan yung walang tinik, boss. Oh, may
Oh, may mayroon man siyang tinik pero hindi siya matigas. Kasi ano pa eh, maliit pa.
So ito mga kasanggot, nang kailangan natin na magkain ng mga damo kasi tag-ulan, maraming damo sa paligid natin. So Balansori ito mga kasanggot. Gagawin natin karnibal. Karne sa kuan mga kasanggot ang gamitin nito, nito. Karne sa baboy.
Okay.
Kay baka, baka makasabi kayo nga karnibal kami, kakain kami ng tao. <laughs> Karne sa baboy. Karne, karne sa baboy og balansori.
Okay.
Karnibal. Okay mga kasanggot, tama na to ang ating balansori. Marami na to. Parang ilagay natin sa ating karne. Okay mga kasanggot, so nakarating na tayo sa ating bahay. So ito ang ating gagawin ngayon, itong balansori. At saka ito naman ang ating karne. Gagawin natin karnibal mga kasanggot.
Okay.
So samahan nyo kami sa aming paggawa. So ngayon dito sa amin malakas ang ulan. So magtiis naman kami sa maputik na area. So matagal naghintay yung init. So ngayon, ah, sorry, matagal tayo naghintay yung ulan. So sa ngayon, umulan na. So ngayon, gagawa tayo ng karnibal. So simple naman mga kasanggot dahil itong balansori, wala man siyang ano, hindi pa naman matigas ang iyang kawayang tinik kasi bata pa to eh.
Tinik.
Pero kung mag, ano na, matanda na siya, maggahi ng iyang tinik.
Matigas.
Katulad din sa atin. Kapag bata pa, nang malambot pang puso, pero kapag mat, na, matanda na,
Malambot pa tinik. Matigas na.
matigas rin. Hindi na, hindi na mautusan. <laughs> Sanggot ang balansori, kung may mga ano na sampol na bugat o na binat, so itong gamot niya, katong niya, ito pang ano to, pang lunas o yung ugat niya.
Yung ugat.
So sa amo kay gamot. <laughs> so, so sa Tagalog na ang gamot nalunas anang ano na nakaano na, pero sa amin itong ugat mabuting gamitin para pang ano sa lalo, lalo na sa oh, sa binat, lalo na sa mga bagong nag wala nag-anak.
Tambal ko yun.
So ito mga kasanggot. So para nga kumple, kumpleto na ang ating pagkuhan pagkabinat ngayon, kakainin natin.
Okay.
So tawad pala sa Surigao nila ni Ryan og ni Crisami og kay Kim Kim og sa papa ni Ryan og kay mama niya. So tawad og kinsa pay naa diya. Ah, sa mga Rubilla pamilya nang kumusta kamo diya. So manghinaot unta ko nga dako na mo income sa inyong email. Og sa mga Dibira pamilya sa Pangasinan, so tawad to sab. Sa tanan nagasubaybay sa Pangasinan, so tawad kaninyong tanan. Sige, kuanon mo kay lutusan kita ngayon. Isangag muna ang karne.
Okay.
Mga kasanggot, lagyan natin ng tubig. Para nga pasabaw ta ngayon kay umulan. Day, ngano ngano magidoktok mga day?
Ulan gani, tugnaw.
Kibalo ba ka nga Father's Day ngayon?
Oo eh.
So nagluluto ako ng karnibal pa patigas ng mga tinik. <laughs> Dahil kasanggot Father's Day karon, <clears throat> nagano kong kuan karnibal, blansure o karne. Tungod ka uh, dahil ang blansure, ang itong blansure, pag walang kwanto, pang pangtibay ng mga tinik. <laughs> Kasi ang mga tinik na malambot na, tumigas blansure. <laughs> Happy Father's Day sa tanan nga mga kuan nga ngayon, sa ating mga kasanggot, mga lahat-lahat nga nagsubaybay, Happy Father's Day. So sana maaliw kayo sa mga video namin. Lagyan natin ng asin. Kaya kahit karne ito, kapag walang asin, hindi ito masarap. Pagkatapos, sabayan natin ng talong para nga lalo uh, anang oh, so gamitin na ito ng talong na mamaya.
Lalong tumigas ang malambot na tinik.
<laughs>
Gabi na, mulo sa
Nagdagan na ganing bulak. Okay mga kasanggot, ilagay na natin ang ating blansuri.
Parang uh, kumpito na ang ating karnibal.
Wow.
So, kunin tanak para magkakain tayo. Op! Okay, Balansori. Okay. Okay. Ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dalagong man salamat ting kapuno nito kanay puguban kanamo Ginoo. Palagi ni kining grasya karon sa tubangan. Makatigil ko sa kubas ko sa paglawas ingon man ubani kami kanunay. Kay kami sa mga grasya kung kami may mo kung ikaw. Sa gampo kami pasalamat pinagi ni Kristo mo Ginoo. Amen. Sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay mga kasanggot, kainan na to sa ating ginawa ngayon, itong karnibal. Karne o balansori mga kasanggot. Kainan na ah.
Suminilaon pa man sa anlaw gali, awitaya sa ambong kay manggulo kiyo kape. Daw angaray dali ka umubay ka man dine. Subano dane sa palaw daw kamote. Madagway gulaw, hulaw ko amin no akatanaw. Kaayat gulaw, hulaw ko sa wahig tamatinaw. Madagway gulaw, hulaw ko sa kalamata malinaw. Kaayat gulaw, hulaw ko tagpahiyong sa lanhautaw.